Oy! Meron na din! Oy! Malaki din to! Malaki pre! Malaki din to! Oy! Oy, oy, oy! Tanggal. Tanggal, tanggal. Ano kaya to? Ano to? Ay, hindi, hindi pre. Hindi. Tawon ko to. Unlock pre. Unlock. Unlock, unlock mo. Ha? Pa pre. Kapigid! Kapigid! <laughs> Gusto pala ng ganto mo lang <laughs> ang ganda mo Ayos yung top bait ah. Gusto mo lang ang Unlock mga master Woo! <laughs> <laughs> Unlock tayo, mga idol. Yan, oh. Oh, unlock sa sub-rate. Woohoo!